Yo mga ka-Spike, palag ang lineup ng Alas Pilipinas para sa S E A V League twenty twenty-five. At hindi lang yan, may surprise international tune-up game pa laban sa Dominican Republic. At alam nyo ba kung sino ang naging susi? Walang iba kundi si Coach Jorge De Brito mismo. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin muna natin ang lineup. Pinili ng coaching staff ang mga pinakamalalakas, pinaka-consistent at pinakahinog na players para katawanin ang Pilipinas sa S E A V League. Expected mga ka-Spike na core players based on recent lineups. Una sa ating listahan, si Angel Canino. Pangalawa, si Thea Gagate. Pangatlo, Eya Laure. Pang-apat, Sisi Rondina. Panglima, Majoy Baron. Pang-anim, Dawn Macandili. Pangpito, Jia De Guzman. Pangwalo, Faith Nisperos. Pangsyam, Jen Nierva. At pangsampo, Dell Palomata. Pinagsama ang veterano at bagong dugo, kaya't expect natin mga ka-Spike ang mas explosive at cohesive na Alas sa court. Pero ito ang pinakamatinding twist. Si Coach Jorge Edson De Brito, dating Brazilian volleyball star at world-class coach, ang naging tulay para magkaroon tayo ng tune-up game laban sa Dominican Republic. Ang Dominican Republic ay isa sa